Ang dambuhalang ahas sa Robinson. Noong dekada nobenta, kumalat sa buong Maynila ang usap-usapan tungkol sa isang dambuhalang ahas na umano'y nakatira sa ilalim ng Robinson Mall. Sabi ng mga matatanda, hindi lang ito basta chismis, may mga nawawalang tao, kadalasan mga babae, na huling nakitang pumasok sa loob ng mall at hindi na muling lumabas. Sa mga ordinaryong araw, puno ng tawanan, ingay at mga taong naglalakad sa loob ng mall. Ngunit sa ilalim ng kinang ng mga ilaw at mamahaling tindahan, may isa palang lihim na hindi alam ng karamihan. Sa pinakailalim sa mga pasilyong hindi dinadaanan ng mga empleyado, may isang lumang bahagi ng gusali na hindi kailanman pinapapasok ang kahit sino. Doon daw nakatira ang nilalang na matagal nang itinatago, ang dambuhalang ahas. Isang gabi habang isinasara na ang mall, may isang janitress na naiwan. Habang nagwawalis siya sa dulo ng hallway, napansin niyang may kakaibang tunog na nagmumula sa bentilasyon. Parang paggapang ng isang bagay na napakalaki. Paglingon niya, nakita niya ang malamig na usok na lumalabas mula sa sahig at ang mahaba, makintab na balat na parang ginto dumulas sa dilim. Napasigaw siya, ngunit walang nakarinig. Kinabukasan, wala na ang janitress. Iniulat ng mga kasama niyang empleyado, ngunit tila walang gustong makinig. Nag-resign siguro, sabi ng management. Ngunit sa gabi ring iyon, may isang security guard na nakakita ng C C T V footage. Isang babaeng kinaladkad ng anino papasok sa sahig. Ilang segundo lang, nawala ang video. Ayon sa mga kwento ng dating construction workers ng mall, may bahagi raw ng basement na dating kuweba. Hindi na nila tinapos hukayin dahil may kakaibang amoy at tunog mula roon. Parang huni ng malaking hayop. Sa halip na ipasara, tinakpan na lang nila at tinayuan ng mga tindahan. Ngunit mula noon may mga hindi na muling nakita. Maraming taon ang lumipas. Ang mall ay nanatiling abala at ang usap-usapan ay unti-unting nalimutan. Pero may mga nagsasabing tuwing madaling araw, kapag patay na ang ilaw at tahimik na tahimik na ang buong gusali, maririnig mo pa rin ang paggapang sa ilalim, mahina, parang pagdulas ng malamig na bakal sa semento. At kung minsan, kapag may nawawalang bata o empleyado, palaging sinasabing aksidente lang. Ngunit may mga taong naniniwalang hindi iyon aksidente. Sa ilalim ng mall, patuloy pa ring nabubuhay ang dambuhalang ahas, ang bantay ng kayamanang itinago, o baka naman sumpa ng lugar mismo, walang nakakita ng malinaw sa nilalang. Ngunit may mga iilang survivor na nagsasabing may dalawang mata itong kulay dilaw na kumikislap sa dilim at balat na parang ginto na nagliliwanag sa liwanag ng flashlight. Hanggang ngayon, patuloy pa ring umaandar ang Robinson Mall.
Puno ng mga mamimili, masaya at maliwanag. Ngunit sa pinakailalim, sa likod ng mga pader na hindi mo alam na umiiral, may isa pa ring nilalang na naghihintay, tahimik, gutom, at matagal nang nagmamasid sa mga taong pumapasok. At ang sabi ng matatanda, kung minsan hindi lahat ng alamat ay kathang-isip. Minsan, totoo pala talaga. Lumipas ang ilang linggo mula nang mawala ang janitress, ngunit tila wala pa rin gustong pag-usapan ito sa mall. Lahat ng mga empleyado ay parang nagkakaisang manahimik, parang may takot na hindi nila maipaliwanag. Ngunit isang gabi, may bagong security guard na ipinuwesto sa basement, si Arman. Unang gabi pa lang niya, napansin na niya agad ang kakaiba. Habang nagro-roving, bumukas mag-isa ang isang elevator na hindi naman niya tinawag. Wala namang tao, ngunit ramdam niya ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok at ang amoy ng basang lupa na tila mula sa kailaliman. Sa kuryosidad, pinindot niya ang button papuntang B three, ang pinakamababang palapag na ayon sa manager, maintenance area lang daw. Pagbukas ng pinto, sumalubong sa kanya ang dilim. Hindi gumagana ang mga ilaw at tanging liwanag ng kanyang flashlight ang gabay niya. Habang naglalakad siya, napansin niyang parang lumalalim ang daan, parang pababa ng pababa, hanggang sa hindi na ito mukhang bahagi ng gusali, kundi parang kuweba na ang sahig. Biglang tumunog ang kanyang radyo. "Sir Arman, nasaan ka?" Ngunit bago siya makasagot, naputol ang linya, at sa halip may narinig siyang kakaibang tunog. Isang mahinang paghinga, mahaba, malalim, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Nang ilawan niya ang paligid, nakita niya ang isang pader na may kakaibang marka, mga ukit na hugis mata at kaliskis. Biglang gumalaw ang pader. Hindi pala ito bato. Balat pala ito, mula sa dilim. Unti-unting umangat ang ulo ng isang napakalaking ahas. Kasing laki ito ng bus, ang mga matay kulay dilaw, at ang dilay humahampas sa hangin na parang naghahanap ng biktima. Tumigil si Arman, nanginginig, hindi makagalaw. Ngunit huli na, sa isang iglap, bumuka ang bibig ng halimaw. Narinig niya ang malakas na sshh na parang halinghing ng isang nilalang mula sa impyerno. Tumakbo si Arman, ngunit habang patakbo siya, parang umiikot ang daan. Bumabalik siya sa parehong lugar. Sa bawat pagliko, naroon ang ahas mas malapit, mas mabilis, parang naglalaro sa kanya, hanggang sa maramdaman niyang may malamig na dila na dumampi sa kanyang leeg. Tumakbo siyang muli, nakahanap ng lumang bakal na pinto at isinara ito. Ngunit bago tuluyang magsara, nakita niya sa siwang ang dalawang mata. Nakatitig sa kanya, kumikislap sa dilim. Kinabukasan, nakita ng ibang guard ang kanyang flashlight at sapatos. Ngunit wala si Arman. Nakalock ang pinto mula sa loob. Muling itinago ng management ang nangyari. Sinabing umalis daw si Arman nang walang paalam. Pero sa C C T V, bago tuluyang mag-blackout ang kamera, may nakitang isang anino, mahaba, dumadaan sa likod ng pader, at sa gilid nito, isang dila na kumikislap na parang pilak.
Simula noon, gabi-gabi na raw naririnig ng mga night shift staff ang paghampas ng metal sa basement. Parang may bumabangga o bumabangga ang malakas na katawan. Minsan, biglang bumababa ang temperatura sa buong mall at may makikitang basa ang sahig, parang may gumapang na malaki, iniwan ang marka ng kaliskis. At kapag may nawawala na namang customer o empleyado, tahimik lang ulit ang lahat. Walang investigasyon, walang balita, dahil alam nilang may isang nilalang sa ilalim at ayaw nitong maistorbo. Ngunit ang pinakakatakot, sabi ng ilan, ay minsan, kapag nagbukas ka ng fitting room sa mall, maririnig mong parang may huni ng hangin sa sahig, mahina, ngunit malinaw. At kung titingnan mong mabuti, makikita mo ang isang pares ng dilaw na matang nakasilip mula sa siwang. Ang dambuhalang ahas ay hindi alamat. Naghihintay lang ito ng susunod na papasok. Makalipas ang ilang araw mula sa pagkawala ni Arman, nagsimulang magsagawa ng pagsisiyasat ang isang grupo ng mga engineer at paranormal expert matapos magreklamo ang ilang empleyado tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa basement. Isa sa kanila ay si Mang Lando, dating manggagawa na tumulong sa pagtatayo ng mall. Siya lamang ang nakakaalam kung saan talaga nagsisimula at nagtatapos ang lumang kuweba sa ilalim. Habang bumababa sila, naramdaman nilang mas lumalamig ang hangin at muling naroon ang amoy ng basang lupa. Ngunit sa halip na takot, dala nila ay determinasyon. Nais nilang wakasan ang sumpa ng mall na ilang taon nang itinatago. Bitbit nila ang mga sagradong kagamitan, langis, dasal at krus. At pagdating nila sa pinakailalim, nakita nila ang mga marka ng kaliskis sa sahig at sa gitna ng kuweba, ang dambuhalang ahas, nakapulupot sa isang lumang altar na gawa sa bato. Sa paligid may mga lumang anting-anting, ginto, at mga ukit na nagmula pa sa panahon ng mga ninuno. Doon nila napagtanto ang katotohanan. Ang ahas ay hindi nilalang ng kasamaan, kundi tagapangalaga ng kayamanang matagal nang nakabaon sa ilalim ng lupa bago pa itinayo ang mall, ayon kay Mang Lando. Noong panahon ng mga Kastila, itinago ng mga katutubo ang kanilang yaman sa kuweba at nag-alay sila ng espiritu na anyong ahas upang bantayan ito. Ngunit nang hukayin at tayuan ng gusali ang lugar, nagising ang tagapangalaga, galit, nalito, at naghiganti sa mga sumira sa kanyang tahanan. Nang malaman nila ito, sinimulan ni Mang Lando ang ritual ng pagpapatawad. Inilagay niya ang isang krus sa gitna ng altar, binigkas ang panalangin at sinindihan ang mga kandilang puti. Habang bumibigkas siya, nagsimulang umalulong ang hangin at gumalaw ang lupa. Ang dambuhalang ahas ay gumalaw, umikot at sa unang pagkakataon, tumitig sa kanila ng walang galit sa mga mata nito. Sa huling sigaw ng hangin, unti-unti itong naglaho, naging abo, at naiwan lamang ang isang gintong balat na kumikislap sa liwanag ng kandila. Tumigil ang lindol at muling bumalik ang katahimikan sa ilalim ng mall. Pagbalik nila sa itaas, normal na ulit ang lahat. Walang malamig na hangin, walang mga aninong gumagalaw, at walang nawawala. Simula noon, muling bumalik ang sigla ng Robinson Mall, mas dumami ang tao, mas ligtas ang mga empleyado, at tila may bagong biyayang dumadaloy sa lugar.
Sa mismong kinaroroonan ng dating pasukan ng basement, nagtayo sila ng maliit na hardin na may fountain sa gitna, bilog, na may disenyong parang kaliskis ng ahas. Ayon sa mga nakakaalam, ito ay simbolo ng kapayapaan at pasasalamat sa nilalang na minsang itinuring na halimaw. Ngunit sa totoo'y bantay pala ng yaman ng lupa. At mula noon, wala nang muling nawala. Ang sumpiro'y napawi at ang mall ay nanatiling masigla. Ngunit kapag gabi, may ilan pa ring nagsasabing naririnig nila ang banayad na paggapang ng hangin sa ilalim, hindi nakakatakot, kundi parang paalala lang na ang dambuhalang ahas ay tahimik nang nagbabantay, hindi na bilang halimaw, kundi bilang tagapangalaga ng kabutihan. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.